Kita naman natin na nagkaroon po tayo ng marijuana eradication sa last week. So yun ang nakikita po natin na gumagalaw talaga ang ating kapulisan, wherein hindi lang Santol tayo nagko-concentrate, alam naman natin yung mga upland barangays na upland municipalities natin na merong mga cultivators talaga dyan. Including, nandito nga tayo sa tri-boundaries, may mga tri-boundaries kasi tayo wherein La Union, Ilocos Sur, and Baguio, yung Procore, Benguet, na nandyan po yung isa sa mga cultivators.
Benguet.
So, ang La Union Police Provincial Office and the Mobile Force Company natin, and then Drug Enforcement Unit. So, nandyan po na actually nakiki-coordinate na sila sa ating PDEA to help na hanapin yung mga plantation na yan, wherein nakakuha nga tayo ng isa sa Santol na may 6 plantation site. So yan nga, nagkaroon tayo ng accomplishment, uprooting and destroy marijuana plantations na nagkakahalaga ng 2.3 million pesos. So mararamdaman ng ating kababayan ng campaign against illegal drugs, not only the concentrated sa shabu, wherein meron din tayo, concentrate din po ang La Union Police Provincial Office sa uprooting ng marijuana plantations. Yes, of course na meron mga contact yan kasi hindi naman sila nagtutuloy-tuloy na magtanim yan kung wala silang source ng kwan. Yun yung mga tinitignan natin na sino yung mga parokyano nila. So yung mga iba, binabiyahe din na other places. So actually, for the past years, meron po tayong mga nahuli na transporter dyan na nilalagay sa van na tapos itra-transfer from other places na nating na-flag down at na-arresto at saka na-file ng kaso.